Hi! So, ang content nito ay wala lang. Aalis kami. We're heading up to Pasay. Ayun ang ingay-ingay namin. Hindi kami mag-andarugaga dito sa loob ng sasakyan. My God!
Yeng! Baba tayo pala.
Hi! Say hi, Luna!
Diyan na muna sa Na, baba ka.
Baby, say hi!
Ha?
Flying kiss.
Paano kita yun? Ate, tabi ulit. Ano?
Where's Megan?
Dito ka na dumaan.
Megan, where's my towel?
Ka na dumaan.
Doon ka na dumaan sa
Wala akong tsinelas. Okay lang yan.
Ang ingay namin. Lagi kaming ganito.
Nakakapaka nga eh. Ayusin yung jolly.
Ay, ilan tsinelas na yan?
Ah, dito.
Marami na.
Dami ng mga tsinelas.
Yung binili ko maganda tsinelas sa'yo, sinira mo na. Ginawa mo ng pambasketball, ha?
Mag-outing lang.
Mag-outing ba tayo?
Ay, ang ganda ng lips ni Luna, oh, red.
Okay, guys,
Ate, meron muna tubig.
Megan, sampay mo dyan sa mainit yung tuwalya.
Ayan nga, tanga tatayo.
Ayun nga yung tumagal.
Yan, Nangalin.
Ano ba? Oh.
300.
Asa ba tubig niyo? Oh, huwag mo ubusin na tubig ko to. Ayan, so paalis na kami. Anuhin ko lang, guys, ha.
Pero may nakapasok.